Hindi, hindi nakalak.
Nakalabas.
Papuntahin mo lang.
Kanino yung malaki niyan?
Sa'yo pare. Di ka kumukuha ganyan? Di ba?
Anong, anong size yan?
Magaganda yan. Correct siguro to.
Yan yung sinend mo sa akin? Marami yan.
Vo- volume na lang. Ha? Sus. Ba?
Uy, magandang buhay. Tayo po ay silip muna doon. May lechon tayong order ngayon. At bukas marami na naman. Tuloy-tuloy na po. At marami pa po ang uh, uma tumatawag. Ayan. Kaya ako'y medyo nininervyos. <laughs> Ano, wala pa po yung mga lock nung inayos na ni Rizal yan. Pero yung mga lock, wala pa. Para sa ating uh, bulati, eh, eh, ano, uh, tawag dito. Yung ating vermiculture. Ayan. Ating kakampi. Kung wala sila, nako, manggugutom ang uh, buong mundo. Dahil sila po ang nag-ano ng lupa. Nag uh, bibigay sustansya. Asan ba sila? Ay, pinapalitan nila. Marami pong project Jun Jun. May iba ba? Magkaiba?
Malaki to.
Kailangan ng reducer. Patay. Ah, magkaiba yung ano. Ito kasi mas makapal na ito eh. eight thousand binigay sa akin to eh. Wow, kalati na.
Maliit lang yung nandun. Oh.
Oo.
Three-fourth lang yung nandun.
Oo nga no. Takbo na naman tayo kay Mariano. Mariano ba?
Ano kaya? Tanggalin mo ito.
Kailangan ng reducer. Yung luma kasi. Ito na yung luma oh. Tingnan niyo oh. Tapos oh, puro ano na yan. Kaya kailangan na din palitan. Mahirap na magloko sa ano. Tsaka yung generator natin, lahat mapagana natin po ah.
Oo kuya, kailangan.
Baka Sabado Linggo dito.
Ha? Pagka walang anong, si ano kuya yan? Si Pipoy. Si Sige.
Ha? Pagawa mo kay Pipoy.
Ayan kuya.
Ay, Pipoy.
<laughs> Lilinisin lang yung ano yan kuya.
Carburetor.
Oo, li lilinisin lang yun. <laughs> Laki na ng Pipoy.
May maliit na generator kasi dito. Pero gagawin daw ni Marvin yung malaki. Pero maganda na rin, may mga backup. Magagawa ng paraan yung reducer na yon, John, yung dyan. Maliit no. Ibang brand siya. Ano?
Kapal na kaya.
Ano ba magandang gawin dyan?
Sali na kami, tinangan na sali ka rin.
May magagawa pa ba tayo dito, John?
Nang
Ma... Mapapakinabangan ba natin? Baka ito pwede natin gawin sa ano? Ay, makapal ya.
kailan sa tindahan mo?
Ha?
Kailan? O, ihawan.
Anong kalan? Awa!
Oh.
Semento na eh.
Mm.
May ano pa, may stand na oh. Ay hindi, mahina ang stand. Mahina. Lagayan ng ano. Wah.
Oh, yung dala na.
Makapal din to. Ay hindi. Baka mga panahon na ay, ayan, marami aberya. Tapos yung ano pa mo, yung ano water pump natin, yung Voltron, may problema na din, bulok na po. <laughs> Kailangan na rin natin yan. Ah, yung pinapangarap natin na solar pump, ano pa yon? Baka next year pa natin ma-achieve. So, tiyagain muna natin yung makapagpatubig po tayo. Tapos, sinantay ko yung baboy ni Danilo. Kinuha ko na, magaganda eh. Kahit medyo mahal, nagtaas na po ng ano, presyo. Ah, problema. Ah, ah, grabe ang ano. Ah, wala, di naman, na, di naman tayo makaka, makakapalag. Kasi sila ngayon ang bida, 'di ba? I'm not talking about the breeders kasi halos hindi naman talaga nagtataas yung mga yon. Ang ano talaga dyan is yung mga middleman. So, ayun, ganun talaga. Panapanahon, sabi ko nga kay Bino, panapanahon talaga tol. Kasi ayaw nang ibigay yung dati kong presyo. Sabi ko tol, kasi hindi man ako nagtaas. Sabi niya, hindi talaga kaya pre. Sabi ko, oh, panapanahon lang tol eh. Sila lang naman ang nagtataas ka ako, <laughs> hindi naman. Oo nga, sabi niya. Ah, tayo magagawa. Eh, kung nabibili, wala tayo, wala tayong ano. So, ayun, kailangan natin mag-adjust. Ah, andito kanina pinag-iisipan ko kung paano ko itatanim yung mangustin. <laughs> Parang dito. Parang dito banda. Kasi mas gusto daw nun yung may lilim. Kaya lang, baka magtayo din po tayo ng additional kubo rito. Masasacrifice na naman itong uh, ating uh, tawag. Itong ating uh, niyog. Niyog or uh, ano, kasi ito maganda oh, dito. Dito maganda. Maganda dito talaga yung yung big nice safe na yan. Itong Ah, uh, matanda na to. Tinako pa nagtanim nito eh. Guyabano, mga ka-farmer, masasacrifice. And hindi ko alam, baka itong nyog, ito wala na din naman ito. So itong area na to kailangan maklear. So iniisip ko yung uh, dwarf na dito na lang siguro. I think here. Yan. Dito siguro. Ayan, banda dito. Yung mangosteen. Ayusin pa natin yan eh. Ayusin pa po natin to. Tapos, ayan na si Dexter. Tatakbo din uli yan. At uh, driver din ni Mama Beth yan. Ah, tayo po, yung mga uh, ano natin, dahil ngayon marami po tayong baboy. Ito, nagamit na rin yun dito. Ito, meron din laman. Etong naandito, ito, pangarap ko dito, di, ulingan to eh. Dito ko ilalagay yung uling. Tapos meron kaming backup na uling dito. Ah, na hindi gagalawin. Lalo-lalo na po pagka summer. Ito nagagamit ito sa... Uh, ngayon, ito. Hmm, galing pala ni Rambo. Dala pa naman ako ng... Uh, ano, pasensya na po. Medyo magulo pa dito. Medyo magulo pa. Ayusin natin yan. Uh, etong mga pang ano, disinfect. Pero ayan, naglinis na pala siya. Binigyan ko kasi siya ng Clorox din. Tapos uh, disinfect po kami. And then apog. Ayan oh, mga apog po ito. Kinalat niya. Ayan, apog yan. So at least, diba, nababara na po ng apog. Ang dami ko pang apog oh. Ayan oh, apog. Tapos ito, may mga baboy tayo dito. All blacks. Oh. Tapos ito. Oh, diba? Para at least every time na may mga darating pong baboy na bago, ay ganito po ang gagawin natin. Iwas ano na din po, iwas sa mapapasa ng sakit. Ah, ayun, yun po ang aming mga ginagawa ngayong December. Kasi pagka hindi naman po uh, normal days, hindi naman tayo nag-i-stock ng ganun karami. Although ganito pa rin naman ginagawa. Nag, uh, mostly ano po kami, Clorox at sabon. Tapos pag na-empty na, tatapunan ulit namin yan ng Clorox na matapang solution with sabon. Tapos pinatutuyo na lang namin doon sa kulungan para hindi na, kung may maiiwan man, namamatay po yung mga viruses. So ayan. Kahapon pa pala ito na ibabad ni Rambo. So may darating tayong baboy ngayon. Kahit papaano eh may nagagawang paraan. Tapos sa uh, itong dalawang kulungan na to, bubuhayin din namin yan. Ah, uh, Paano ba tawag dito? Para sa baboy din. Pero ngayon, palagay ko kasya na rin naman ito. Pati sa dulo, pwede nating buhayin yun. Kung ano talaga, pwede natin buhayin yun. Pwede natin basagin yun. Hatiin na lang natin sa dalawang kulungan o tatlo. Dalawang kulungan siguro. Tapos sa uh, kung talagang mag-boom tayo, di ba? So ayun. Tapos eto. Itong sa baba. Pwede rin naman kung just in case talaga, di ba? Pero sapat na ito siguro. Uling, lahat na andito na. Nandiyan na si Junjun eh. Ah, si Dexter. Umalis si Junjun. Ayan. Mostly itim po ang hinahanap natin. Lalo na yung mga pang-travel na mga baboy na lechon. Mga itatravel pa po ng malayo. Ah, pinipilit namin. Pero talagang medyo challenging po. Inaamin ko sa inyo. Napakahirap. Sabi nga ni Maring Sebi, pare, yung mga hinahanap mong baboy, pinag-aagawan. Ganun na ganun din, ana. Yun talaga ang hinahanap nila, yung hinahanap mo din. Sabi ko, wala tayong magagawa. Eh, yun ang maganda eh. <laughs> Pero kahit puti po, basta laglag ang tiyan. Yun lang naman ang ano ko dyan eh. Yun lang naman ang aking uh, pinaka palatandaan. Ay, si Junjun. Diyan na yung mga baboy natin, oh. Ah, problema niyan, wala silang panghugas. Wala po tayong tubig. Naayos. May sounds pa sila. Copyright pa ako ah. Mahal ng baboy ni Danilo. Anak ng tipaklong. <laughs> Pwede lang mag-stock. Kaya lang, ah, hirap mga ka-farmer. Dahil unang-una napakalaki ng puhunan. Ito nga pong ano to, buti na lang may mga down payments. Kaya syempre nagagamit din natin yung mga down payments talaga. Mga down payments nagagamit natin pambili. Dahil kung uh, puro na lang paluwal ng pera ay hindi kakayanin. Isipin mo, sampung baboy lang, one hundred thousand plus na. Imagine kung mag-i-stock ka ng uh, isang uh, daan ay nasa one million mahigit na. Mabigat. Ano, mahal ng baboy.
Sobra.
Grabe naman kayo magmataas ah.
Sobrang mahal ng baboy.
Ah. Bagay, panapanahon lang talaga.
Yes, diretso pa.
Ah, panahon lang.
Diretso pa, diretso. Diretso.
Ah, panahon lang eh.
Diretso. Diretso.
Grabe naman kayo tumubo sa baboy pare.
Ang hirap talaga, pare.
<laughs>
Oo, pare, matas talaga. Oh!
Mataas ang bigay nyo.
Eh, pare, matas talaga.
Ah. Ah, hirap talaga oh.
Sounds like
Mahal talaga pare. Hindi ka tulad ng dati.
Hmm?
Oh.
Wala namang gaanong tinamaan ngayon eh. Maraming stock eh. Batangas, hindi naman gaanong tinamaan. Sabi mo tinamaan, hindi naman pumutok na ano, di ba?
Di pare. Alam mo kung ano, walang lumalaking bab, walang luma, yun nga sinabi ko, walang lumalaking big.
Hindi kagaya last year, yung Batangas, walang
Inubos ng mga ano, ga, tumakbo ng ano lahat.
yung mga naglalaloma.
Bulacan. Oo, oh, Bulacan tal, tumakbo yung mga pangalaga ng baboy. Hindi, hindi kami tumatakbo doon eh. Oh.
Wala pa namang, wala pa naman tayong ano, panghugas dahil wala, sira yung ano ko, ginagawa yung aking ano, ginagawa yung makina.
Ah, sira yung ano pare? Ah, ginagawa? Hmm.
Ano mga timbang nito?
Ba, Gel, napunta itong malaki dito. Hindi nakalak.
Nakalabas.
Papunta yung malaki.
Kanino yung malaking yan?
Sa'yo pare. Hindi ka kumukuha ganyan? Di ba?
Anong, anong size yan?
Magaganda yan. forty siguro to.
Yan yung sinend mo sa akin?
forty siguro to pre. Hindi. Kasama doon pare.
Mahal yun. Hindi ko nakuha.
Nagalo na gel.
Ha?
Nagalo na. Hindi isama.
Ito yung sinasabi mong ano? Wala pang twenty-five yan pare. May twenty-five na ba yan?
Kulang-kulang siguro pare mahulog yan.
Oh, mahulog yan.
Laglag. eight five na lang yan pare.
Hindi mo naman ata tinitimbang eh.
Di pare tinitimbang namin.
Siyempre iba yung mata na nagtitinda, iba yung mata na nagbumibili eh.
Oo. Oo. Oo pare.
Ito sana kung puro ganyan oh.
Malaki yan. Oo, yan pare. Ang ganda yan.
Pero wala pang thirty yung mga yan. Oh, maliit yun oh.
Di pare, walang thirty yun. Wala naman thirty yan.
Kaya nga ito, maliit ito.
Pare, eight five na lang yan. Kasama yun yun. Ulog sa, ulog sa bitching ko yun.
Ano po?
Walang bitching ko yun.
Patay tayo dyan. twenty lang yun. Wala, wala pang twenty yung maliit na yun.
Dalawa.
Hoy!
Yan.
Ito magaganda oh. Kaya lang, hindi, pero ibig sabihin,
Oo pare, pipili kita mo bilog. Basta yung mga pangit, maiiwan doon. <laughs> Di ba, patatabayin ko na lang. Pero hindi tayo masira sa mga customer mo yan, magaganda.
maliit, maliit yun ah. Payat yung, payat yung isa na yun ah.
O yung mga bibilog. Oh.
Hirap ka, ang hirap na kasi magpataba ng baboy. Lalo na pagka bagong lipat. Hindi talaga kumakain. Humihinto, humihinto. Mag, yung ganang kain, hindi nakagaya nung ano.
Pare, ayan.
Siyempre, stress yan.
Pare, ano yan?
Ito, thirty-five.
Kasama sa, ano pare, nilalagyan pa namin ng ano yan pare, Bitmin Pro. Puro Bitmin Pro yan, kada biyahe. Na. Kasama na yung malalagay, yung, ter yung mga terno yan, pare, kasama yun yun.
Baka hindi na ako kumita ah. Di pa naman ako nagtaas na ng presyo. Puro discounted. Dinadaan ko na lang sa maramihan na, na ano eh, order eh.
O pare, gano'n gano na lang, kahit kami.
Dinadaan na lang sa maramihan.
Vol volume na lang. Ha?
Ba?
May pita magana kahit.
Huwag magkalaya.
Ilang piraso yung mga ano yan?
Ano yan pare, nalo na.
Ito, maliit yan, no? Wala sa twenty-five yan.
Siyete. O pare, isama mo na doon sa eight five yan, yung sa tatlo, yung alanganin, yung alanganin.
Liit yan, maliit. eight thousand. Wala na akong kita.
Malalaki.
Pang twenty kilos ko, eleven lang. Uling, seven hundred. Tay tayo dyan. Kaya ayoko na maliit eh. Hirap tumi- kumita sa maliit. Ah, yung mo, eight five.
Pare, ito yung thirty up.
Yung lechonero mo, yung uling mo, yung Ricardo, ang mahal ng onion leeks. Oy, wag kang bumalik. May, may mga maliliit eh. Sabi ko sa kanya, wag mong iuhulog ng twenty. Hirap talaga yan. Sinasabi ko sa inyo mga farmer. Di rin naman nila kasalanan din yan dahil at least nakikita niyo po yung struggle din namin. Kahit sabihin niya, oh, ang dami mong benta. Pero hindi nila alam, halos wala na rin tubo. Eh, <laughs> kayo lang ang mayaman.
Hindi pare.
Ay, aro, wala, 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 ay.
Kahit kami pare. Ay, pare, patong-patong na yung tawad. Sa mga bay sa mga bayat. Pare, magaling yung magbebenta. Kapag tinawaran mo, hindi ka bibigay. Mayroong titingin kanya, kahit tinawaran ng walo libo. Sinabi, sabihin, tinawaran ng eight five yan, kanya. Ulo din yung mga bayad. Pare, mga tilog naman yung mga baboy.
Dito, wala man lalagpas ng forty dyan, no?
Anim. Wala pare. Ano pare? thirty up lang yan. Yung anim pare, thirty up lang. Yung dalawang yan.
Oh, liit to. Wala pang thirty to.
Ano pare?
Sabi mo, oh, thirty lang yan.
Yan, mga thirty lang yan pare.
Oh.
Yan.
thirty lang.
Yan.
Mga di thirty lang to.
Oy.
Oh.
Yan. Anim yan pare.
Huh!
Yung unang pumasok na lumipat dito. Lalagyan yung gel ganyan, twenty-three.
Bilang ko na lang.
O sige, bilangan mo na lang.
Hindi, isang kulungan lang naman ang babagsakan niya.
Eh, eh. Wala lang yung kulungan to kuya.
Tahimik na yun pare.
Wala.
Tahimik na yun pre. Pare, ang daming uling doon. Bibili kaya akong uling doon.
Alin?
Dinaanan namin doon, ang daming uling sa daan.
Oo, kasi ako hindi. Ako naman, nag, nagdatingan na yung mga in-advance sa akin. Ah, sinusundo ko sa bundok eh.
Hmm. Aw, makalilipad pare kapag hindi mo sinundo.
Oo, sinusundo ko sa bundok.
Kahit doon sa amin pare, sa mga bulugado. Ay, kapag hindi mo na, wala.
Sa iba ibibigay, ano? Oo.
Mag- mag-advance ka, no? Ay, hingi ng bigas na twenty-five kilos <laughs> tapos hindi ba, hindi mo na makikita.
Matalino na rin ang mga balugs ngayon, ano?
Pre, yun yung ano, malaki naman pala yung seven hundred eh. Taba pala.
Oh, six fifty. Minsan six hundred na ngayon.
six fifty.
Medyo bumababa na. Pero nung una, seven hundred yung kahirapan.
Pero, pre, ilan yung malilitsyon mo dan? Ilang baboy?
Pag marami, medyo nakatipid ka. Pero pag isa lang, mga three fourth, depende sa ano. Depende pa sa klase ng kahoy na ginamit.
Oo, kung minsan kasi, inahaluan ng
Oh, puro abo, akasya, mangga, mahina yon.
mahina.
Molina, mahina.
Yung matibay pare, yung ano, yung kakawati.
Ay, hindi, wala na din yun.
Wala nang gamit.
Ipil-ipil tsaka sampalok.
Ipil yan. Sampalo. Usok.
Mihinto.
Yan. Pagbilog naman pare, magaganda.
Takaw yun.
Takaw.
Wala sa pag...
Pinipili na yung pare magaganda para sa'yo yung mga pangit. Doon na lang. <laughs> Pero patatabayin pa namin yung mga nandun.
Si Kafarmer Anthony, yung pinsan niya, maliliit daw.
Pare, ang haba ng balahibo.
May sixty nga daw siya. Ha?
Mahaba ang balahibo nun. Nakita namin. Yes.
May apog na pala ito eh, no? Medyo, ano, eh, pinapaapog ko para sigurado.
Ito ba yung anak mo, sir?
Naglalaro siguro, naglalaro yan.
Ah, maganda pala yung kulungan bagong dito ngayon ah. Pre, ano to? Ba't puti?
Apog.
Ah!
Para sigurado, baka mamaya may virus na naiwan.
Oo. Pero presko yung baboy dito.
Wala pa naman tubig na eh.
Wala. Ah, walang tubig.
Patay tayo.
Sila pare ko na.
Kung gusto niyo maghugas, sa baba. May hose naman ako doon eh.
Oh, hindi. Doon na, meron. Ay, meron kami tubig pala sa drum.
Ay, ah. Ayan na, mga ka-farmer. Ah, ganda kay Danilo, ano to eh. Ah, magandang katransaksyon to. Ano din to eh. Ah, God-fearing din siya. Tagal din namin nag-kwentuhan uh, din mga ka-farmer. Ah, maganda din naman yung gano'n, di ba? So, at least uh, si Miguel ay nakakarinig din ng mga ano, <laughs> yung kasama niya. So, ayun. Okay na yung ano, yung pump, pinapatuyo na lang kasi yung mga pinagdidikit nila doon para uh, ano na rin, dumikit na. Late na nakakain, oh. twelve thirty na. Late na yung kain. Bo. Oh, nahulog. Nahulog yung uh, yosi. Oh, ayan. Mamaya na tayo magdidilig at nako. Medyo gaganda na kasi bago na yung tangke. Hindi na tumutulo and wala nang singaw. So tuloy-tuloy na po yung uh, yung pressure. Hindi na kaagad bumababa. May singaw po kasi kaya makakatipid na rin tayo sa kuryente. Eh, kaya sabi ko, ba't parang umaandar lagi? May singaw nga. Pero ngayon, laking bawas na sa kuryente yan. Binabayaran natin.
Late na nakakain. Ayan o. Tinapos din ni Junjun. Ay, balikan na lang natin pag okay na. Makakapagdilig na rin ako mamaya. Tapos sa, uh, nako, nandiyan na yung trap, hinulog na ni Papa Yam. Puro jaguar. <laughs> Ay, puro jaguar. Ay, ayan, tapusin na natin yung vlog natin sa taas. At ayun. At least naka, nakakuha tayo. nineteen baboy din yan, dumating. Tapos si Maring Sevi, uh, baka magdala pa ng isang batch. Kasi talagang medyo ano ngayon mga ka-farmer, alam niyo naman, December. Kaya yung ito, yung mga bisita natin sa kainan, expected na yan, December talagang uh, ano yan, uh, bakasyonan po ngayon. Kaya talagang uh, kumbaga, kung uh, sa madaling salita, hindi po ito yung normal na operation. Kumbaga sa statistics, yan yung tinatawag na mga outlier. Outlier numbers, kumbaga. Parang hindi siya yung average, hindi siya yung normal, parang ganun. Kaya nakita nyo yung Sunday, talagang medyo busy. Matagal ko nang ini-expect yan. Sabi ko nga sa inyo, November pa lang, di ba? Sinasabi ko December, medyo magiging busy tayo. Kasi marami pang umuwing mga balikbayan, marami ang may may pera, <laughs> di ba? <laughs> Siyempre, uh, ang December ay uh, masasabi mong uh, spending season. Ika nga, to cut it short, spending season po ang uh, ang ano, ang uh, spending season ang uh, December. So, ayan, nag, nag ano sila ng uling, nililipat nila. Kasi sabi ko nga, baka magamit po yung ng masup, malagyan ng baboy din yung sa baba. So, ayun, naglilipat po sila ng uling. Pagdating ng January, February, sa YouTube nga po mga ka-farmer, ang revenue sa YouTube, pagdating po ng January, bagsak yan hanggang Feb. Talagang nangangalahati, halos wala kang, I, I mean, talagang kalahati. Kasi ibig sabihin, yung mga ads, yung mga companies, yung ads nila na ibinabayad para sa, di ba, kung yung mga YouTuber, yung mga sa Facebook, kumikita po yan. Social media, kumikita sila sa ads ng mga mga napapanood yung ads, di ba? So, kaya nga pagka nag-i-skip po kayo, wala yon, bali wala yon. So, yung mga buo lang talagang ads, mga unskippable. Yung iba naman, maraming salamat kasi kahit medyo mahaba, hindi na nag-i-skip. So, ayun, meron po kaming share doon na nakukuha. Tapos, Ang revenue po ng Facebook at uh, <laughs> sa lahat ng uh, social media platform, uh, bumabagsak po yan pagdating ng January. Actually, thirty-one pa lang, thirty wala na. Lagapak ka na. Kasi nga, yung mga companies, nag-stop na po silang mag, uh, ano, kumbaga binawasan na po nila ng malaki yung kanilang uh, budget sa mga ads. Kaya ganon. So, December, malakas naman. Kasi naandyan yung spending season nga na tinatawag, di ba? Holidays. So, mabili, kumbaga. Kaya ganon. So, ayun, at least meron pong naintindihan nyo kahit papaano. Baka hindi pa po naintindihan ng iba. So, at least meron po kayong idea kung ano pong nangyayari sa mundo ng social media o ano mang, ano mang masasabi natin dyan, yung sa YouTube or ano. Kasi kami po, nakafocus din lang sa YouTube din lang eh. Yung Facebook, ginagamit din lang po namin yan para sa business. Ayun. So, ganon. At naglilipat sila ng uling. Kasi sabi ko baka magamit itong dalawang kulungan. Karami pa mo. Wala pa yung ano ko ah. Okay na? Wala nang problema yung ano bo? Wala na, hindi na, hindi na andar ng andar na. Oh, makakatipid na po tayo sa uh, kuryente. Tapos ito pala, pag dumating yung fifty-six teeth natin, ilalagay ko dito. Ito, na mas malaki naman dito, ilalagay naman ni Junjun dyan para mas bumagal naman po. Kasi ang ano natin is mapabagal pa po yung ikot ng baboy para mas maganda pa po yung ano natin, yung lutong po ng balat especially. Malaking factor kasi yun eh. Habang bumibilis paligid sa tingin ko mas mas mabilis, mas matagal maluto. Oh, tapos habang mabagal, mas magiging crispy siya kasi yung init ba, mas ano, tsaka yung sa ilalim, sabi ko sa kanila, wag niyong, kahit naka-automatic tayo, wag niyong bibitawan, may uling pa din yung ilalim kahit mga ila-ilang piraso para yung init na andoon pa rin any side, sa taas lang ang wala. Pag umikot ng ganun, maiinitan siya ng mahabang oras. Kaya lang, yun na, old habits. Kailangan pukpukin talaga. Ito yung mga baboy natin. Magaganda po, mga itim, mga pang-chop natin. Ilan ang pang-chop natin? Sa bagay, ilan to? Maliliit lang pang pang-chop natin, fifty, forty plus. Pero magaganda kasi mga crossbreed po ito. Ayan, oh. Kita nyo yan. Mga logbi, logbi. Oh, bilog na bilog yan. Manyaman, manyaman na naman. Oh. Ayan. Oh, diba?
<laughs> Ay, oh, dilim na. Ulan yata ah. Ah. Tapusin na natin mga farmer ang vlog. So ayun po, at least uh, may baboy na tayong dumating. Medyo itong week na to, medyo makakasurvive na tayo. Plus yung kay Maring Sebi, marami pa daw siya. Pero sabi ko nga, ayokong ubusin yung baboy mo ng December twenty-four hanggang twenty-five. Kasi, ah, <laughs> nagsapa po ang order. Dumadami pa ng dumadami. Ayokong maubos. Baka pagdating ng New Year, wala na tayong maibigay at pahirapan na. Ayoko din naman pong hindi kikita. At least si Maring Sebi, naiintindihan niya naman ang sitwasyon. Di niya naman tayo, ano, hindi ba? Teamwork kami eh. So pagka sa ahente kasi, naranasan ko na yan, ayokong magdepende sa ahente. Dahil ang ahente, kung saan ang mataas, doon sila, syempre. Yung problema, yung La Loma, pag kumuha ang taas. Kasi mahal po ang lechon doon. Lalo na ganitong season. Ewan ko lang alam, hindi ko lang po alam kung medyo nagbaba sila kasi parang matumal daw eh. Pero kung the more na mas mabenta, the more nilang itataas yan. You know, economics. <laughs> Ganun po mga farmer. Kaya si ka-farmer Anthony naman, may mabibigay daw po sa akin, mga baka maximum is twenty-five kilos. Kaya medyo ano din, medyo sabi ko wala naman pong problema kako dahil uh, kung hindi ko man makuha yan, eh January natin makukuha. At least meron tayong January, di ba? Hindi naman siya nagmamadali. So ganun po. Kaya medyo sabihin mo ng stress ng kaunti. Dahil uh, bagay, sa given na yan. Sabi ko nga, hanggat wala kang sariling baboy, hindi ka talaga mapapakali pagka ganitong season eh. Kung may lechon business ka. So ayan, marami pong salamat. At sa kabilang vlog, meron po tayong mga shoutout, mga nagpapabati dyan. Doon na lang po sa kabilang uh, vlog ninyo, abangan. So ayun, maraming maraming salamat. Mukhang uulanin tayo. Magandang buhay.